Yan. Good morning. Punta kami ng Antipolo. Ayan. Mga kasama ko, taga Holy Cross. Ano sa likod? Sila Mitra. Alright. See you later guys. Sino? You know.
Morning! Good morning! Going to Antipolo! Shout out! Good morning! Go! Para kami tayo.
Yee! Yee!
Kaya-kaya yan eh. Mama Lu, kaya-kaya yan. Wala yan, panis yan.
Ang lakas oh. Oh. Pucha. <laughs>
Pagod na! Ay, mga kasama natin eh.
Ah, diretso lang.
Hintayin natin dyan sa may bukuhan.
Ano, video ba yan?
Oo.
Kaya, kaya. Ano?
Yan, dito na kami sa Taktak. Pero diretso na kami doon kasi mga kainan daw nilipat doon sa taas. Wala na rito sa baba. Diretso na kami.
Wala na raw yata eh.
Dito na yung mga kainan.
Mababa din ba yung akin?
Ay, silang yan?
Kulang yan, oh.
Oo.
Ah, dito na nga.
Woo! Ah! Oh my God!
<laughs>
Dami namimiti!
Oo nga. Kala ko Sabado at Linggo lang. Whew. Shit, ang malagkit. Ah, dito. Dito yung sinasabi nila. Okay. Ito ba yung sinasabi nyo? May malalagyan pa ba? Ay, good morning. Dito kami sa, ano ba to? Taktak Ali. Masarap daw ang lugaw rito ha, sabi. Ang dami mga siklista oh. Alright. Dami mga siklista rito. Yan. O ano, may malalagyan pa ba?
Yun yung picture-picture.
Ayan oh.
Sandali, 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 sandali. Kasama natin yung
Sabi ni Malo, yung ahon daw dito basic. <laughs>
Ito yan, bawang. Wala ka naman ano.
O, di ba? Si Mitra, oh, dala-dala niya yung bisikleta niyang PWD.
Kamay mo, uy!
<laughs> PWD.
Yan. Oo, kailangan kasama natin yan sa ano natin.
Pambira.
Alin?
Lugaw tayo.
Oh, ayan.
Take away.
Oh, ano masasabi?
Touchdown.
Wala namang ano eh.
Ah, masarap yung lugaw.
<laughs> Hindi, doon sa ahon.
Siyempre, ahon, basic.
Wala tong ano. Basta kutsara lang din natin ilagay dito.
<laughs> Ano sinasabi ko?
Kinuha ko lang sa table yun.
<laughs> Basic.
Basic ba ba?
Tapos na maglugaw. Maghahanap ka pa ng pagkakapihan. Ito naman. Dito pala nilipat yung mga kainan, no? Ayan, oh. Food park.
Ito tayo.
Doon na.
Ito na.
Yung ano yung nasa tabi lang ng daan, kape. Para mura. Ang ganda ng araw, oh. Ang ganda ng sikat na araw. Alright. May lumang bahay rito.
Oo. Ayan, dito kami magkakape. Ayun, may sabitan pala dun eh. Yun oh. Kape naman kami ngayon. Kape. Merong ano, meeting di Abante. Over coffee. Ah. Tapos na kami magkape. Going home na. Going home na. Yan, pauwi na kami. Yan. Yan, so closing na tayo. Maraming salamat sa panonood. Till our next ride. Bye. Ayan. Pauwi na kami. Nasiraan si Malu. Nag-freewheeling paharap yung hub nung ano niya. So dito kami sa bike ni Sir Ian. Sarap mag-bike siya. Pinaayos yung ano. Tingnan natin kung nagawa na. Dumating Sir Ian kanina. Ewan ko nandiyan pa. Anong kaguluhan meron dyan, ha?
Eto, nagpa-picture kami kay
Ah, kay Sir Ian. Sir.
Oh, ayan. Nagba-vlog na ho, oh.
Hindi. Hindi ako kilala ni Sir Ian pero sinoutout ako dati niyan eh. Yung ano sir, yung papunta ka kay Glorious? Lumang siklista?
Oh, kailan lang yun ah.
Ako yun. <laughs> Ay, Sir Ian, oh. Ayan. Kita ko sa in person.
Ayos.